Hello po mga guys, good afternoon po sa inyo. Mga guys, bali magtuturo ko sa inyo yung nyog, kung paano mga guys, paano pinapanitan yung nyog, katulad wala na siyang panit. Ito may panit. Kasi guys, ang gamit po namin sa pangbunot ng nyog, ito, paplawan. Paplawan guys. Ito ang ginagamit namin pang bunot sa nyog. Ito. Di bali guys, itong paplawan na ito, isa itong steel bar na pinapanday, ginawang pinabutangan ng tais. Bali guys, nagtuturo lang ako sa mga lugar na wala nito. Sa mga lugar nga na lulugit na walang magamit nito. Sali ito guys, ang gamit namin sa pagbubunot. Sana guys, bago ta pasimulan, huwag niyong kalimutan i-subscribe yung aking channel, CMZ Vlog TV. Like po, share niyo po mga guys, sa mga hindi pa nila na nalalaman kung paano magbubunot ng ito. Nakikita po ninyo paano na nagbubunot. Isa pa yung sekreto ganito guys, ang gamit namin. Tapos yung pinapanitan yun. Guys, manood na lang kayo kung anong gagawin ko. Sana maano ninyo, masubad ninyo mga guys sa ito ganito mga guys ang pag magamit ito. Ituturo ko sa inyo guys ha. Shout out po sa inyong lahat guys ha. Shout out. Ito guys. Itong gagawin ko ito guys, ganito. Ito gagawin. Yan guys. Ilalapit na.
Ito guys. Ito guys. Nakikita. Kami, malayo tayo guys, malayo. Ay, nakikita. Ito guys. Para niyo makita yung paano magbubunot. Ito guys. Ito ang pagbubunot guys. Sa nyog. Diba guys, madali lang kaysa itak ang gagamitin mo. Ito mga guys, sa paggamit nito, madali lang ito kaysa itak ang gagamitin mo. Matagal yung itak. Ito guys, hindi lang magtatagal basta mayroon kayong ano, eh ganito kayong ito guys. Kailangan guys, kung may ganito kayo steel bar, kung may pandayan sa inyo, sa inyong lugar, magpapanday kayo guys, katulad nito. Importante ito guys. Ito ang sikreto guys pag ano, kasi guys, ano, may ano talaga yung iba, kanilang binubuka lang. Kasi guys, mas mabuti ito pinapanitan ang nyug na ito dahil yung bagol, yung ano niya, ito, pwede naman niya magamit sa pag-uuring, pira pa. Mahal ngayon guys ang ano, ang uring ngayon ng bagol. Tag 500 ng ano, ang isang sako yung uring. Kaya ano, kaya ginaganito yung aming pagkukuhan dito sa Samar. Pinapanitan namin ang nyog. Tapos ang ano naman, ang panit, ginagawa namin pangharing ng ano, ng Pwede ano sa mga bakery. Mano-mano mga bakery, mga pandesal, panit. Naku. Maraming kakakitaan ano. Ito, mga guys. Ito, guys. Ito, guys. Ito kasi, pero hindi ko alam guys kung sa Samar ba ay gumagamit, dahil sa mayroon naman sa Samar nga ang ginagamit nila, hindi sila nagagamit nito. Ano, binabagtak lang nila mga guys. Tapos kanilang binibilad ng ano sa araw mga guys, yung iba. Pero sa amin ito guys, gagamit yung ano, lulunan namin guys. Pero marami pa guys yung ano, yung ipapakita kong ano guys. Marami pang ipapakita ko sa inyo ng mga video parte sa pag-ano, pagpapanit ito. Tapos paano magagamit, marami pa guys. Wag ninyong sana guys, tingnan nyo ganito yung ano, yung paa mo, eh ano diyan, eh, sasapit mo sa paplawan nito. Tapos ganito na, bubunot ka mga guys to. Tapos ganito muna. To tap, yan. Pero guys, sa mga bago, pwede naman ano, dandahanan mo lang. Tapos para ano, hanggang matuto ka mga guys.
Ito guys ang gamit sa ano. Kaysa itak ito. Matagal pa mga guys yung itak. Tapos ito naman guys, ito kinakain din ito. Oh, kaya oh, kinakain din ito. Masarap ito mga guys. Ubod ng lubi. Kinakain din ito mga guys. Lami-lami. Ang sarap guys. Alam niyo guys, ano ko ito, paborito ko ito guys. Ito guys. Kung may silver kayo guys na ano, malaki, ipapanday ninyo sa, kung may pandayan sa inyo, ipapanday ninyo. Madali lang guys. Gali, basta meron ka nito. Sa paggagamit, meron ka. Ito ang ginagamit namin guys, pagpapanit, paplawan sa Samar. Pero may Samar din na hindi sila gumagamit. Kanyan lang ano, binubuka lang, tapos kabuka, ibibilad na nila. Ito sa amin, ano, pinapanitan namin, katapos linuluunan namin, naggagawa kami ng ano, ng lunan para ito ng mga binuka. Halimbawa, pagkatapos nito, pagkatapos pagpanit,